Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jean Rodriguez from Maestra Ganda Channel, ang faith healer o Zomata Reader. So ngayong hapon, natatigan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos like this. Maraming salamat po sa mga nagsishare ng aking video sa anumang uri ng social media platforms, lalong-lalo na yung mga hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, kapag nalaman natin guys na malakas ang ating channel, and of course, lalo na itong yung reading, no? And of course, yung horoscope, magkakaroon tayo ng daily from kung ano yung horoscope na malakas, no? Para malaman natin, para madagdag kaalaman at dagdag din na mensahe sa mga gabay natin na mga Virgos, Scorpios, sa mga ganong eksena, no? Para malaman nyo yung mga araw-araw na kaganapan. Gusto niyo yan? So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please get your information for the sign of Virgo. Ano kaya messages ang kaganapan sa buhay mo? Ang ating mahagilap. For the special gabay, let's watch this. So there's a Nine of Wands for the silence, no? May mga bagay dito na kailangan tahimik ka lang. Kumbaga, there's a near to success. Napakalapit mo na sa success, no? Ano kasi sinasabi dito na konting tiyaga pa. Additional messages. So there's an Eight of Wands. So fast communication and fast movement, no? There's a trouble. At marami kang mensahe na matatanggap. There's an email, phone calls, message, no? Let's see. And there's a trouble, guys. May trouble ako sense. And of course, there's a Ten of Cups with the happiness. At the end of the time, magiging maligaya at masaya ka dito. And of course, guys, there's a Nine of Wands by slow and steady, no? Unti-unti, oh, unti-unti pag-usad, no? Unti-unti at huwag ka magiging pala desisyon, ha? Kasi parang may nasense ako dito na parang biglaan kang magdidesisyon sa bagay-bagay. And of course, there's a Two of Cups by partnership. No, hindi pwedeng pag kinilig ka kaagad-kagad. Walang ganun ha. Kaya kailangan getting to know each other. The Two of Cups is unconditional love.
No, and because there's an information with the Hermit card. So there's a soul searching. Soul enlightenment, there's a spiritual activation or something spiritual analyzation or something spiritual intelligence. So there's a religious factor or others. No, there's a Hermit card, parang binibigyang linaw or binibigyang kaalaman ang mga bagay-bagay na nangyayari sa iyo sa kasalukuyang pagdating sa love life, kaligayahan, no? So let's see what is the Knight of Wands. Knight of Wands represent the Three of Swords. So, ibig sabihin dito, kahit na anong hirap, no? Sakripisyo ay kinakaya mo. At sinasabi sa'yo dito na konting tiyaga pa, no? Konting eksena pa dito na makukuha mo rin to at the near future. And because the Eight of Wands is the Ace of Cups. So, there's a love offer. So, there's a messages na, "I love you, kineso, kineso," gano'n. Kapag may matatagpanggap kang pag-ibig, team. Mukhang kikiligin ka this time, no? Maraming messages or something, a phone call. So, maaaring magdala sa'yo ng kilig, no? Sana wala lang kirot, no? And because the Ten of Cups and the Five of Pentacles, na represent dito na maaaring makaka-recover ka na pagdating sa finances. There's a Ten of Cups, may happiness. And of course, parang may nasisense din ako na family-oriented ka, no? Maaaring family-oriented ka. No, ikaw yung breadwinner, no? Ikaw yung, kumbaga, sumusustento sa pamilya mo, sa madaling salita, no? At the same time, there's a Knight of Wands for the Three of Wands for waiting for a soul to waiting for a ship. Na yung mga bagay na hinihintay ka dapat, hindi mo pwedeng agad-agad hindi, walang ganong eksena ka. No, naku, madadapa ka pag mamadali ka. There's a Ten of Swords. See, there's a Two of Cups with the Ten of Swords. There ka sa mag-ingat ka sa mga taong pinakikisamahan mo, sa mga taong nakakausap mo. Baka agawin na naman ang person mo. Oy, no, mag-ingat, no? The Hermit card represent the Six of Wands. So there's a victory. Ipapanalo mo naman ito. There's a soul contract ako na sense dito, no? May tao talaga ibinigay sa'yo ng ating universe, ng ating Panginoon, na para mahalin ka at para makasama mo habang buhay. Everlasting promises, T. So let's see what is the Knight of Wands is the Three of Swords. And because there's a Three of Pentacles, collaborations. Ayun yung sinasabi ko, di ba? Kumbaga, maraming taong lalapit sa'yo, no? Maraming taong susubukan yung karupukan mo, no? Kumbaga, titignan ko nga ano yung kahinaan mo. Mag-ingat ka, no? Kumbaga, napakalapit mo na sa success. Baka dito ka guluhin pa yung sistema mo. There's an Eight of Wands and of course the Ace of Cups. So there's a King of Swords, stop the pattern. May mga bagay na kailangan kang putulin, alisin, no, puksain, lalong-lalo na mga taong, kumbaga, andyan lang kapag kailangan ka, diba?
Parang ang lakas ng title na "Asan Ka Nung Kailangan Kita?" So let's see. There is a Ten of Cups and the Five of Pentacles. So there is a the Four of Swords by intuition. No? Patalasin ang iyong kaalaman, kaisipan, at na magsisilbi tong kaliwanagan. No? There's a rest, so kailangan mo rin ng pahinga. No? Masyado ka ng pagod, no? Sa kakahagilap ng salapi. So there's a Knight of Wands and the Three of Wands for Hierophant, for a lesson learned, no? Yung pagiging padalos-dalos mo, yan kasi yung lagi mong, kumbaga, nang nagagawa o nangyayari. So, ibig sabihin dito, kailangan mo pag-isipan lahat ng mga bagay o kaganapan sa buhay mo para hindi ka na ulit magkamali at madapa, no? The Two of Cups and the Ten of Swords. And because there is a two Queen of Cups, there is a healing, no? Unti-unti yung paghilom, unti-unting pagkalas, no, sa nangyari sa nakaraan. At the same time, kumbaga, may mga bagay kasi dito na parang, no, porkit kinilig ka, ginawa mo, nilaban mo, hindi ganun, kailangan kilalanin mo muna. Walang ganun sa eksena na to, hindi na katulad dati na ano, di ba? Masyado nang moderno ang buhay or ang cycle ngayon, ang situation. No? Kumbaga, kailangan maging aware ka. Kung hindi ka magiging matalino sa eksena na to, maaagawan ka. Ay, <laughs> so let's see what is the Hermit and the Six of Wands. So there's a Nine of Pentacles for a blossoming abundance. May paglago ng negosyo, may paglago ng hanap buhay or finances dito. At sinasabi sa'yo dito na maaari magtagumpay ka basta kumapit ka sa Poong Maykapal. There's a Hermit card with the soul searching or something soul enlightenment or soul boundaries. Na parang pinapatalas ang iyong tiwala at pananampalataya. So let's see what is the outcome of this story. Ang pinaka-outcome dito, guys, is a Justice card. Karma. No? May hustisya. And of course, there's a Page of Sword na information. No? There's a spying, looking, watching at you. May taong sumusubaybay at gumagabay sa'yo or something na kumukuha ng informasyon or insecure sa'yo. And of course, there's an information with the Temperance for a perfect timing. So this is the moment na kung makukuha mo yung what you deserve. Na lahat ng mga bagay na ginawa mo, lahat ng mga bagay na kinuha mo ay maaaring mapasayo. At maaaring kailangan mo munang alamin at tuklasin para hindi ka na uling madapa. No? This is the perfect timing na you need to visualize and then observe and analyze and everything. No? Kaya bagay, may mga bagay na makukuha ka with the balance and karma and the consequences. No? Kumbaga, kung nagmadali ka, deserve mo yan. No? Kasi padalos-dalos ka. Kung hindi naman, kumbaga kung pinag-isipan mo at nakuha mo yung mga bagay na hawak-hawak mo ngayon is deserve mo yan. Kasi naging matalino ka na. So let's see what is additional messages about naman sa career.
So this is the judgment. So this is a wake-up call or something, pay attention. No? Kumbaga, minumulat ka na, no? Or ginigising ka na sa katotohanan na pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, kailangan mong maging maingat, no? Maging matalas ang kaisipan. Maraming taong lilinlang sa'yo, no? Para agawin kung ano man ang hawak mo. And because there's an information with that Eight of Swords. See, I told you so. There is the Eight of Swords na napapalibutan ka ng toxic, ng mga manloloko, ng mga taong, mga ano, mga maano yung mga bituka, eme. Kumbaga may ganon. At because there's a Wheel of Fortune, it's a good luck. No? So, swertein ka naman in the near future na maaaring maging maganda ang iyong career, ang iyong business. Kailangan mo lang kumawala sa mga tao sa paligid mo. There's a lot of toxic parasites, no? And because there is a Wheel of Fortune for a good luck. No, magiging maganda ang iyong negosyo, hanap buhay, finances. Mag-ingat ka lang sa mga taong, ano, alam mo na. Additional messages about sa love life. So there's a Seven of Wands for protection. Protection mo yung sarili mo at pangalagaan mo ang sarili mo pagdating sa love life. There's a devoted supportive person. And there's an intuition, no? Kumbaga, protection mo yung taong mahal mo, no? Protection mo yung taong, kumbaga, taong nagpatunay sa'yo ng totoong pag-ibig. There's a Page of Cups by intuition. Baka guluhin ang iyang kanyang kaisipan. Kasi there's an intuition. Ano, kasi para may paalala sa'yo ng ating divine na kailangan mo proteksyonan. So, ibig sabihin, baka magayuma or something na maloko to or either na, kumbaga, ma-brainwash. No? Baka idaan to sa spiritual. So, mag-ingat ka. Protection mo yung ano mo, love life mo. Ha? Additional messages naman about naman sa health. So, there's a Three of Cups. Now, there's a party-party. No? <coughs> And of course, there's a Queen of Pentacles, being practicality. Kailangan pagdating sa health mo dito, guys, no, kumbaga maging practical ka kasi mamaya makasama sa iyo yung mga iniinom-inom mo kung ano-ano. Na para may nasa-sense ako dito kung ano-ano iniinom mo. No? It's an herbal tea or something, kung ano man yan. Kailangan it's all herbs, no? It's either a liquor, no? Maaaring alak yan. Mag-ingat ka rin sa mga puro alak-alak. Kailangan may laman ng sikmura. At the same time, kailangan moderate. Ha? Kailangan bihira. Hindi yung madalas. At the same time, may mga bagay na kailangan ka iwasan. It's either mga kaibigan mong alam mo na toxic. So, let's see. What is additional messages for magical fairy messages? For a magical fairy messages represent what? Emotional healing, no? Unti-unti paghilom. There's a new beginning and love, no? Pagdating sa buhay pag-ibig.
Alam mo guys, ang laking factor nito pag-ibig sa'yo ha. Fairness. Kumbaga, baka kahinaan mo ang pag-ibig. Kaya there's an emotional healing. And of course, there's a walking away, you know? See, I told you na may mga bagay na kailangan mo ng pakawalan, lalo-lalo unhealthy. Yung mga kaibigan mong nandyan lang pag kailangan ng tulong mo or either mga mahal mo sa buhay na hindi ka naaalala, no? Naaalala ka lang pag kailangan ng kesyo, hiram ng to. Ganon, kailangan mong umalis dyan or kailangan mong, di ba, magtantan. So let's see what is the synchronicities. What is the synchronicities messages for you? Oh, there's a loss, no? May pagkawala dito ha, or may pag-ubos or pag-ubos or pagkawala, ganon. Or pagkasayang. And of course, there's a finder of the lost things, no? Parang hinahanap mo yung mga bagay na nawala. At the same time, there's, or parang hinahanap mo yung sarili mo. There's a speaking truth, no? Parang, kumbaga ngayon magiging totoo ka na. Parang ngayon magiging practical ka na. Magiging ano ka na, no? Parang hindi naman dalahira or something. Kumbaga magiging ano na yung ano mo. Magiging practical ka na this time. There's a mother. That because you are being mother na. Na maaari nga marami ka ng, kumbaga, marami ka na obligasyon. So let's see. What is additional yin and yang oracle card? So there is a contract career commits, no? Kailangan mo mag-commit dito or something about sa career and cost contract mo, no? Kailangan mo tutukan yan. And there is a cycles, and of course there is a change. May mga bagay na mababago na nasa sistema mo. And there's a seed na unti-unting pagyabong, na unti-unti ng ano, kumbaga, tumutubo na yung mga tinanim mong mga binhi or kumbaga tinanim mong mga or ininvest mong bagay, no? So let's see what is additional Archangel Raphael. Mamaya naglaan ka ng panahon sa tao na to. So this is the moment na para mahalin ka naman niya ng totoo. Or either nag-invest ka about sa business. So this is the moment na maaaring lumakas na, no? So ibig sabihin about naman sa health, no? Nag-invest ka ng ano naman sa health mo, unti-unti paggaling. No? Let's see what is Archangel Raphael. And give us your cares. No? Binibigyan ka ng daan or binibigyan ka ng tulong na para makaalis ka sa mga negatibo or something, mga nakaramdaman.
Let's see what is the chakra messages. And there's an impeace, I told you, may humaharang dito ng kaligayahan mo. Sabi ko na eh. Kumbaga, umalis ka dyan. May taong may lihim na inggit talaga sa'yo. My goodness. And there's a gratitude, no? Be thankful kasi at least nalalaman mo na yung mga taong totoo at mga bagay na kailangan, mga taong kailangan mo iwasan. No? Lalo-lalo na yung mga taong ano, parasite nga tulad ng sinasabi ko. No, yun nandyan lang pag kailangan, pag wala ka na maitulong, no? Masama ka na sa kanila. So let's see what is the Moonology. And there is an meditate and contemplate. Kailangan mo magdasal, no, mag-devotion. And nothing will come in this situation. Walang mangyayari sa situation na hindi ka nagti-take ng action. And expect the powerful change. No, may mga pagbabago na mangyayari sa buhay mo. At i-expect mo na yan. Basta baguhin mo yung sistema mo. Or kailangan mo nang umalis dyan sa sitwasyon mo na alam mong mga taong, di ba? Parasites, yung mga nandyan lang pag kailangan ng tulong mo. And of course, there is a, you got the love. So there's a boundaries, no? Protection mo yung sarili mo. And of course, there's a trust the timing. So may mga bagay talaga na ibibigay sa'yo in the right time. In the perfect timing. In the divine timing. So let's see. What is additional angel spirit guides? <coughs> Angel spirit, please give me information with the children. So some of you may mga anak ka talaga or may anak ka na. And there is a family. See, I told you so. There you are also family-oriented. And of course, there's a talk to your angels. No, kausapin mo yung mga gabay mo. No, I-surrender mo lahat ng mga pangamba mo sa iyong mga gabay. Let's see what is Archangel Raphael, Archangel Michael messages. Oh my God, ang ganda. At sinasabi dito guys, no? Ito muna tayo sa ano. Sinasabi dito na honor and trust your feelings, no? Panghahawakan mo at pagkakatiwalaan mo yung nararamdaman mo. And this is your life purpose. Ito ang purpose mo para tuklasin at alamin at alisin ang nagsisilbing balakid. Kaya hindi ka makausad at makabangon mula dyan sa sitwasyon mo, no? Kaya paulit-ulit yung cycle mo. And a favorable outcome, no? Papabor na sa iyo ang sitwasyon. Kaya paulit-ulit yung sitwasyon, guys, kasi hindi mo pa naaalis yung talagang nagsisilbing ano, yung ugat, no? Ugat ng komplikasyon. Kaya kailangan mong alisin yan. Para yan sa, parang ano lang yan, prutas na na-damage hanggat hindi mo tinatanggal. Kakalat at kakalat yan. Hanggang sa makuha na lahat, makain na lahat ng mga ano, hanggang sa ma-damage na lahat. Ganon. Kaya kailangan mong alisin yung nagsisilbing komplikasyon. Additional messages. So there's a denial. I-acknowledge mo yung fear and replace mo yan ng awareness, no? And there's a balance. So kailangan mo maging balance. Diba? So let's see additional messages for angel spirit guides.
Additional messages. And of course, there is a waning moon by self-inventory, no? Kailangan mo mag-invest sa sarili mo. No? Parang binibigyan ka ng senyales dito na you need to pay attention to yourself. And of course, there is a transmutation, na purification, paglilinis. Linisin mo yung nasa hanay mo. May mga bagay or mali dyan or may mga nagsisilbing anay dyan na kailangan mo nang alisin, puksain, and dragon fire via transformation. No, kailangan na mabago, no? Kumbaga, hindi kasi yan mag-grow ng wala, kumbaga may mga nagsisilbing komplikasyon. And there's a trust, sa kailangan mo magtiwala. Maging totoo sa sarili mo. At the same time, there's a truth reveal. No, ang pagtuklas at pag-alam sa mga bagay-bagay na kailangan mong malaman. So let's see what is the energy. Let's see what is this energy. So there's a broken heart, no? Kaya ka lagi nasasaktan. And there's an anxieties. Kaya maraming pumugulo sa isipan mo. And of course, there's an information with a victory, no? Ipapanalo mo naman to. So let's see what is additional angel spirit. So there's an hostilities. Protect your power, protect your energy. Protection naman yung sarili mo. So let's see what is the angel's answer. Angel's answer, give me the information po. Okay. Angel's answer, give me the information. Improving health. Mag-improve na raw ang health mo ha, unti-unti. Unti-unti nang gagaling and there's a no. Marunong ka dapat humindi. Puro oo na oo ka na lang, no? Marunong ka dapat tumanggi. And there's a yes, no? Kumbaga may mga bagay na kailangan handa ka sa pagbabago. Marunong ka dapat bumalanse. And of course, sa mga pangarap mo or sa mga gusto mong gawin, there's a yes. Meron daw yes na kasagutan. One more card kung wala tayo sa gitna, ha? And as ask for help from others. So, kailangan mo rin ng tulong ng ibang tao. So, let's see what is the Romance Angels. Our Romance Angels represent playfulness, no? Kailangan mo rin humarot. May pagharot dito, there's a wedding. No, ikakasal ka, pero kailangan mo humarot. Kung gusto mo makilala yung taong makakasama mo, humarot ka. Wala na sa panahon ngayon ng Pilipiniana. Eme, kumbaga kailangan mo rin ng harot-harot, ha? Kasi gano'n na, modern na ang eksena ngayon. Wala na yung ano, pabebe-bebe dito. So let's see what is the Jesus loving quote. And with God, all things are possible. No, sa ating Panginoon, wala doon mga bagay na yung mga imposible ay posible. No, lahat ng mga bagay na naibibigay sa iyo ay pagkakaloob talaga sa iyo. Kung nararapat sa iyo. So let's see what is the angel's number.
The angels number represent 10, 11. So there's a taking action, no? May pagkilos talaga, guys. Taking action. Kikilos ka at gagalaw ka. Kung gusto mo magkaroon ng pag-asa, tagumpay at pagbabago, this is a call to action to move forward. The sooner you get going to the sooner you will accomplish what you set out to do. Those with the patience will eventually reap the rewards of their perseverance, no? Kung marunong ka mag-take ng action, kung kikilos ka, at kumbaga, kung nagtsatsaga ka sa mga bagay na gusto mo makuha, makukuha mo yan. No, walang madalian sa eksena na to. Kailangan mong paghirapan at kailangan mong pagtiyagaan at kailangan mong tuklasin at alisin ang nagsisilbing komplikasyon sa lahat ng kaganapan or kaguluhan sa buhay mo. Tandaan mo, at hanggat hindi mo nakukuha at hindi mo naaalis ang nagsisilbing komplikasyon, paulit-ulit ang cycle na mangyayari sa buhay mo, no, hanggang sa kainin ka na ng maling sistema, no? So let's see what is the messages of life. Represent love affairs. So sinasabi dito, guys, I renounce my pain and release my resistance. Today I choose to reside in the light of my being. I rise above boldly and ask for the understanding that will free me of my duality. My prayers are heard and God sends an angelic help so that the love and peace find their way to me when I open my eyes, love affairs. So, ibig sabihin nito, kumbaga pagtanggap, no, pagmamahal sa mga bagay o posibilidad na nangyayari sa buhay mo. No, kumbaga, nagiging pure ang iyong pag-ibig dito sa mga taong alam mo ang kamalian na ginagawa nila, no? Bagkus ini-embrace mo yung ginagawa nila, no? Kumbaga may mga bagay na kailangan mong gawin at kailangan mong ipasa Diyos at ipasawalang bahala yung mga ginagawa nila. Bagkus kailangan mo na solusyonan yung mga ginagawa nila para hindi na kumain or kumalat, no, na maling sistema at maging maganda ang daloy ng eksena sa iyo. At ayusin mo lang ang mga bagay-bagay at magiging maganda na ang takbo ng eksena o buhay mo dito. No? Kumbaga, para sinasabi, proteksyonan mo yung sarili mo, proteksyonan mo ang finances, love life, and career mo at magiging maganda na ang takbo ng buhay mo. So guys, this is a special gabay for the month of April 12 hanggang April 18 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!